Okay, thanks to our sponsor, People's General Insurance.
<laughs>
Nagbigay po ng payong. Okay, dito tayo ngayon sa Sampaloc, Manila, no? Where kasi nasa tuhod na ho natin yung baha.
Eh,
Okay, nasa tuhod na po. Okay, anong height mo, Kyle?
five seven.
five seven. Imagine niyo, five seven, sa tuhod niyo yung baha. Eh, gaano pa ko kaya kalalim yung tubig sa Dapitan? No?
Ay, parang ilog po, oh.
Pucha, no?
Lakas ng ano.
Tara, tayo ng Mighty Mart. Bili tayo ng pagkain, Kyle.
Tara po.
Go!
Tara po.
Okay, mamamasyal lang po tayo today. Okay, ito sitwasyon niya sa Sampaloc. Let's go, let's go. Ano dala mo? Pagkain ni Heart?
Okay lang. Kaya po.
Di ba mahulog yung flashlight na hawak mo?
Hindi po yan. Malakas ang grip.
Okay, good. Sige. Okay, ito lang tayo para namamasyal.
Ay, hanggang bewang na nila, Daddy D.
Ay, naloko na. Mababasa yung ano natin dito. Shorts. Oh, basa yung shorts niya, oh. Ikaw, hindi mababasa shorts mo?
Hindi naman.
Sige, let's go. Tingnan natin sa ngayon, no? Eh, dito, no? Nasa, tu nasa tuhod na ho natin, no?
Paligo na lang ulit.
Ha?
Titingkad na lang.
Ha? Okay.
Lakas po.
Check, check ko natin sitwasyon dito sa Sampaloc, Manila, mga kaibigan. Meron rito dalawang uh, naglalakad sa baha, naninigarilyo pa. No? Naninigarilyo.
Tingnan yung kotse po.
Putya, lubog, oh. No? Grabe. Tumataas pa kayo, no? Nakita mo yung direksyon ng tubig?
Oo po.
Alantyo, no? Buti bukas pa yung Mighty Mart.
Oo nga.
No? Ila. Tumataas pa kayo, no? Nakita mo yung direksyon ng ano? Basura, pataas, oh. No?
Oo po.
Pag papunta ng Espanya, pataas yan. Okay. Lampas na ng tuhod mo kayo, no? Lampas na ng tuhod mo, eh.
Oo nga po eh.
Ha?
Oo.
Pag-swimming yung birdie mo dyan.
Hindi, titingkad ako.
Ha?
Titingkad.
Tingin ko, aabutin yung shorts natin dito, Kyle. Ha? Tingin mo.
Try lang. Pag ano ba, balik na lang.
Tara. Bili, bili tayo ng Magnum. Sarap mag-Magnum ngayon eh.
<laughs> Nagmag.
No? Oh, Magnum.
Ng tubig oh.
Grabe, Kyle. Taas niyan.
<laughs>
Ha? Oh, dyan, mga kotse, nakapasok na. Ang galing, oh. No? Ligtas sila sa loob, oh. No? Ala.
Putya, lubog ng kotse. Buti hindi pa inaanod to, Kyle, oh.
Oo nga po.
Ha?
Grabe.
Grabe, eh. Taas kalahati na niya na, oh.
Oo po.
Student driver pa naman yan, no?
Bago pa naman. <laughs>
Putya, mami, lulutang-lutang na yan, oh, no? Ito, bago pa itong isa, oh.
Kulay blue ko.
Oh, itong Tox.
Ay po.
No?
Oo.
Grabe, oh. Okay. Uh, kawawa yung sasakyan ho dito, nakalubog, no? Ayan, oh, basa yung loob niya, Kyle. No?
Mm.
Ito, sitwasyon ngayon ng Dapitan. Medyo malakas ho yung uh, current.
Grabe.
Agos, no?
Ano ko?
Grabe, tinatangay yung ano, pa, baka, ha?
Kaya pa naman.
Baka tangayin ka dito, Kyle, ha?
Kaya.
Kaya mo?
Kaya.
Okay, good. Ay, oh, lakas ng current, oh, no? Sabihin na, yung galing sa Quezon City, no? Huwag ka masyado lumapit sa akin. Malayo nga ako sila, lapit ka na lapit sa akin. Babanggaan yung mga payong natin. Ha? Yung galing Quezon City, dinadala sa atin. No? Oo. Alam Diyo. Okay, punta tayo Mighty Mart. Mabuti may bukas pa rito na tindahan. Okay. Marami naglalaro banda ron, mamasyal. Ay, nako. Lakas, lakas ng ulan. Ah, kaya mo, Kyle? Hindi mo kailangan alalay?
Hindi na po.
Grabe yung taas, oh.
Taas.
Oh, inabot yung shorts mo, no? Oh, tragis ka.
Okay lang. Hindi pa inabot yung boxers.
Okay, good. Okay, welcome to Mighty Mart. Ang grocery po ng bayan. Let's go. Okay, buti bukas dito, Kyle, no? Ha? Bumalik. Ayun, galing, Kyle, oh. Swimming sila, oh, no? Oh, ciao. Alam Diyo. Di pa sila magkakaroon ng ano niya, Kyle? Sakit dyan, ang daming ano. Dumi, galing basura, no? Oh, tragis yan. Okay, let's go, let's go, let's go. Ala, ang daming ano. Ang daming customer si Mighty Mart, ha? No? Okay. Itong heaven ngayon, Kyle, no? Heaven on earth, Mighty Mart. Itong the best ngayong ano, almond. Kyle, itong almond? Ha? O sige, baka dalawa. The best. Ngayong baha. Magnum almond, ha? Oh. Bayaran ko na to. Okay, ganda ko ngayong uh, tag-ulan. Masarap mamasyal. Masaya.
Yan maganda sa Sampaloc, masaya po ang buhay. Parating may adventure, excite, exciting. Okay, ang sarap po rito ngayon. Okay, meron isang mag makisig na ano rito. Lumabang sa baha, oh. Ito, oh.
Ako ah.
Hmm?
Sukli niyo po.
Yan yan, ako muna.
Doon na lang paghiwalayin ka lang, nanay.
Bibili ko to. Hmm?
Doon na lang paghiwalayan.
Hindi tinapay pa eh. Tinapay? Kyle? May tinapay? Yan, Kyle. Okay, ito tayo. Ano mga pabili mo, Kyle? Ha?
May ano po, baka
Grabe ka, dami mo bili, ha? Pucha, oh. Dalawang inubos mo yata yung laman ng Mighty Mart, eh. Ha? Okay, ito na tayo ngayon. Pabalik na tayo sa ating bahay. Check. Uy, pucha! Oh! Ang hangin, oh. Oh, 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 oh. Ililipad yung electric, ano natin, payong, Kyle. Oh, kaya pa, kaya pa?
kaya ko.
Para lumalim ba ng konti ba? Hindi naman. Ha? Pucha, grabe.
Ah, ganun pa rin po eh.
Ha?
Ganun pa rin.
Ganun pa rin? Okay, nagkakasiyano ngayon sa Dapitan. Yan ang maganda sa Sampaloc, no? Mga tao excited sa baha. Okay. Wala pa yung mga swimmers na. Ito yung tatlong swimmers po natin, no? Ayan, okay, no? Kita mo?
Oo.
Okay, may mga naliligo rito sa baha. Kaya saya-saya ho kayo dito. Okay. Ito tayo sa kanto ng Dapitan and Caraig. Kaya nga, Dapitan and Caraig, no? Ayan, no? Tama yan, Kyle? Okay, so ngayon wala pa rin liwanag. Kung saan yun? Salbabida? Ha? Grabe, oh. No? Yung ano? Yung pool? Inflatable pool?
So,
No? Oo, oh, talaga isang saya-saya talaga sa Sampaloc, no? Magandang video to. Abangan natin, no? Ha? Dito ka, sabi ka rito. Okay. Ito ang sitwasyon ngayon. Again, here in Manila. Particularly here in Sampaloc. Sarado yung Mapalad Bakery, Kyle. No?
Sarado eh.
Sarado?
Nandun na sa kalahati nila.
Ha?
Parang ano rin po sila eh.
Ano yun?
Na baha din. Yung pumasok sa loob.
Lubog din sila, eh, no?
Oh, sa loob.
Putcha, oh. Ito matindi ka, eh. Mayroon pang ano. Ha? Ayan, oh. Ang galing, oh. <laughs> Putcha. Ha? Di ba malamig na, boy? Di ba malamig? Hindi ka giniginaw? Okay. Meron pa rito naka-inflatable pool.
<laughs> Ang kukulit na puta yan. <laughs> Ah, talaga siya mga bata, no? Ha? Sasakay pa eh, no? Okay, let's go, let's go! Let's go na, Kyle! Okay, ito pa yung...